Actually, since nag-start ako dito sa GMA or like when I did Starstruck, marami talaga nag-aalok sa akin na sumali ka, Megan, kayang-kaya mo yan. Pero ako, pagdating sa sarili ko, alam ko kasi nung time na yon na hindi pa ako ready physically, mentally. Sabi ko nga po sa inyo, siguro kung 17 years old ako nung time na yon at tinanong din sa akin yung mga Q&A na yan, baka hindi ko pa masagot wholeheartedly dahil wala pa ako yung experience, hindi ko pa nararanasan or nakikita yung mga magpapabago sa isip ko or that will humble me to the person that I am today. So, I guess the experience in life at yung mga napagdaanan ko so far, it brought me to where I am and it gave me this way of thinking. So, I just woke up one day at sabi ko, ito na yon. Ako na mismo yung nag-convince sa sarili ko na ready na ako. Ito na talaga yon.
Wisdom ang tawag doon.
No, nakakagulat lang yung mga sagot, ano?
Oo. Pero kasi nga, from the beginning, nung sumali ka, lahat ng talaga, ina-expect ikaw ang nanalo.
Oo.
Did that give you confidence ba?
Stand out, no? From the start.
In-expect mo talaga? Kasi, at saka natakot ka ba dun sa first princess si Janice Lubina? Kasi matindi rin yun. <laughs> At hindi,
Opo, <laughs> actually, malaking pressure para sa akin kasi syempre, I'm already in the entertainment industry. Tapos, ina-expect talaga ng tao na since kilala nila ako, dapat daw ako yung manalo. Pero ang lagi ko sinasabi, I'm gonna work my best. I'm going to, as cliche as it may be, talagang paghihirapan ko to and ipapakita ko sa kanila na deserving ako. And marami talaga akong matinding kalaban, hindi lang naman si Janicel, pero I can say na out of all the contestants, siya talaga yung pinaka malupit kong kalaban. Ang galing niya kasi talaga, ano eh, yung stance niya.
ano yun matapang kasi magsasaka siya.
Oo. Oh,
Farmer. Oo,
And she's a
farmer.
nagtatanim.
very strong-willed girl.
Oo.
And I guess that's one of the things that I learned from her.
Oo.
Kasi ako, I learned from all the girls in the pageant, but one thing that I learned from her, she's a very strong person. And that's what I really appreciated about her.
So Megan, September 28 yung Miss World sa Indonesia, no?
Yes.
I'm sure you're preparing for it. How are you doing it? At pressure ka ba since wala pa tayong Miss World? Dalawang ano pa lang first runner-up natin, di ba?
Yes.
Ay, tatlo. Hindi, dalawa lang. Si Vangie at saka si Gwen.
Opo.
Gwendolyn.
Well,
Pressured ka ba na magdala dito ng title for the first time?
hindi ko naman po pinapressure yung sarili ko. Baka mabaliw lang <laughs> ako. Kakaisip na kailangan ito na yon, kailangan ito na yon. Ang sa akin, katulad ng Miss World Philippines, I'm going to show them that I'm worthy, that show them that I deserve that title. And second, I'm gonna have fun. Kasi importante yon sa lahat ng bagay na ginagawa ko na mag-enjoy ako.